Basahin po natin sa Juan chapter eight, verse twenty-seven up to fifty-nine. Hindi nila napag-unawa na tungkol sa Ama ang kanyang sinasalita sa kanila. Sinabi nga ni Jesus, kung maitaas na ninyo ang anak ng tao, saka ninyo makilala na ako nga ang Kristo. At wala akong ginagawa sa aking sarili, kundi sinasalita ko ang mga bagay na ito ayon sa itinuro sa akin ng Ama. At ang nagsugo sa akin ay sumasa akin. Hindi niya ako pinabayaang nag-iisa, sapagkat ginagawa kong lagi ang mga bagay na sa kanya ay nakalulugod. Samantalang sinasalita niya ang mga bagay na ito, ay maraming nagsisampalataya sa kanya. Sinabi nga ni Jesus sa mga Hudyong yaon na nagsisampalataya sa kanya, kung kayo nagsisipanatili sa aking salita, kung magkagayoy, tunay nga kayong mga alagad ko. At inyong makilala ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa inyo. Sa kanya kanilang isinagot, kami binhi ni Abraham at kailanmay hindi pa naging alipin ni namang tao. Paano sinasabi mo nga kayo'y magiging laya? Sinagot sila ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang bawat nagkakasala ay alipin ng kasalanan. At ang alipin ay hindi nananahan sa bahay magpakailanman. Ang anak ng mananahan magpakailanman. Kung palayain nga kayo ng anak, kayo maging tunay na laya. Talastas ko na kayo binhi ni Abraham, gayon may pinagsisikapan ninyo akong patayin, sapagkat ang salita ko'y hindi magkasiya sa inyo. Sinasalita ko ang mga bagay na aking nakita sa aking ama, at ginagawa rin ninyo ang mga bagay na inyong narinig sa inyong ama. Sila'y nagsisagot at sa kanya sinabi, si Abraham ang aming ama. Sa kanila sinabi ni Jesus, kung kayo'y mga anak ni Abraham ay gagawin ninyo ang mga gawa ni Abraham. Datapwat ngayon, pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos, ito'y hindi ginawa ni Abraham. Ginagawa ninyo ang mga gawa ng inyong ama. Sinabi nila sa kanya, hindi kami inaanak sa pakikiapid. May isang ama kami, ang Diyos. Sinabi sa kanila ni Jesus, kung ang Diyos ang inyong ama, ay inyong iibigin ako sapagkat ako'y nagmula at nanggaling sa Diyos, sapagkat hindi ako naparito sa aking sarili, kundi sinugo niya ako. Bakit hindi ninyo napag-uunawa ang aking pananalita, sapagkat hindi ninyo mangyayaring dinggin ang aking salita? Kayo sa inyong amang dyablo at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya ay isang mamamatay tao at buhat pa ng una, at hindi nanatili sa katotohanan sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya ay isang sinungaling at ama nito.
Ngunit dahil sa sinasabi ko ang katotohanan ay hindi ninyo ako sinasampalatayanan. Sino sa inyo ang makasusumbat sa akin tungkol sa kasalanan? Kung sinasabi ko ang katotohanan, bakit hindi ninyo ako sinasampalatayanan? Ang sa Diyos ay nakikinig ng mga salita ng Diyos, dahil dito'y hindi ninyo dinirinig sapagkat kayo'y hindi sa Diyos. Nagsisagot ang mga Hudyo at sa kanya'y sinabi, hindi baga magaling ang aming pagkasabi na ikaw ay isang Samaritano at mayroon kang demonyo? Sumagot si Jesus, ako'y walang demonyo kundi pinupurihan ko ang aking ama at ako'y inyong sinisiraan ng puri. Ngunit hindi ko hinahanap ang aking sariling kaluwalhatian. May isang humahanap at humahatol. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, kung ang sinuman ay tutupad ng aking salita, ay hindi siya makakakita magpakailanman ng kamatayan. Sinasabi ng mga Hudyo sa kanya, ngayon nalalaman naming mayroon kang demonyo. Namatay si Abraham at ang mga propeta at sinasabi mo, kung ang sinuman ay tutupad ng aking salita, ay hindi niya matitikman magpakailanman ang kamatayan. Dakila ka pa baga sa aming amang Abraham na namatay at nangamatay ang mga propeta? Sino ang ipinalagay mo sa iyong sarili? Sumagot si Jesus, kung niluluwalhati ko ang aking sarili, ang kaluwalhatian ko ay walang anuman. Ang aking amay siyang lumuwalhati sa akin, na tungkol sa kanya'y sinasabi ninyo na siya'y inyong Diyos. At hindi ninyo siya napagkilala, ngunit nakilala ko siya. At kung aking sasabihin na hindi ko siya nakilala, ay ako'y matutulad sa inyo na sinungaling datapwat nakilala ko siya at tinutupad ko ang kanyang salita. Nagalak ang inyong amang si Abraham na makita ang aking araw, at nakita niya at natuwa. Sinabi nga sa kanya ng mga Hudyo, wala ka pang limangpung taon at nakita mo si Abraham? Sinabi sa kanya ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, bago ipinanganak si Abraham ay ako nga. Sila ay nagsidampot ng mga bato upang ihagis sa kanya datapwat nagtago si Jesus at lumabas sa templo. Amen.